Galay son, mayong adlaw. So karon nga ang kanta ang i-share kaninyo. Usa ni siya ka manubo nga kanta. So hinaut nga inyo ning ma o palihog lang dayon ko og suporta mga igsoon sa atong YouTube channel. So paminawa niyo ang kanta nindot kini siya ang mensahe. Doma kini otolangi, doma

Basta ka na kikampo, ka na kikampo, basta ka kay Kiro. Ikaw ng kanta na inyon. Ah, Duma ki di ito langit, umanta sa langit. Basta ka na kikampo, ka na kikampo, ka na kikampo, at tulad ito sa langit mga kaigisunan. Kung dili ta magampo igalay gison, kita -so, mo ampo sa atong labawong makagahom din heretos kalibutan. So ninna gyud ning nga awit no. Nga dumaki di sa la langit, dumaki di sa la langit. Kas salam. Ah, ato pa pohon, ugma mo ta sa langit inigbalik balik niya man day sunan. -so, Kon magampo ta sa kanunay. So God bless. Salamat sa inyong pag alam tao soon. Ang Dios maga Pagkamaayo maayo ba natong tanan. Kato di siya nga kanta. hinumdom ko ato kay sa una nagpuyo ang sa bukid. Ah, dito sa mga atong kaigsulan nga mga manubo. So nakakuha po ko ang kanta nga huwag na akong malintis karon sa akong pagdako, pagtubok. Ikan sa akong pagka singkwan niya sa una nahimong nga nadala, nagyapon akong kanta. mau nga karon nainumduman ako. So, salamat sa paglantaw. God bless. Mayong adlaw.